Ayun guys, oh, see you. Kukuha kami ng ano, panglaman ng tiyan. Oh, ayan, sila idol. May mga pala-pala. Kukuha tayo ng ano, fish clam. Fish clam dito sa Canada. <laughs> Ito tayo, nahingal ako. <laughs> Hingal-hingal. Sana marami makuha guys. So, tara, samahan nyo kami. No? Yan yung mga dinadaanan namin. Fish clam. Sana meron. Meron dito. Sabi nga ni Bit, malalaki. Ganito lang sa Canada guys pag summer. Pag gusto mong may laman ng tiyan. Meron? Patay? Doon tayo para ano. Low, low tide kasi guys, guys kaya ano. Magandang magano ngayon. Magano ang fish clam. Low tide. Yan ang bato. Tandong, oh, try mo nga yan. Butas oh. Testingin mo. Yan, butas. You know?
Yun o.
Meron?
Hmm.
Yun guys, pakita mo, pakita mo.
Maliit to, maliit.
Malit lang.
Doon tayo sa malaki.
Tayo sa malalaki. Malit lang, malit lang. Doon tayo sa malalaki guys. So yun guys, oh. Malapit na kami. Malapit na kami sa malalaking ano, parte. Malaking parte na ang fish clam. Ganito lang dito sa Canada. Pag summer, i-enjoy lang. You know? Oh. Ha? May nakuha ka? May nakuha daw siya guys. So sa lahat ng sumusuporta sa aking video guys, mabuhay kayo hanggat gusto nyo. Shout out sa inyong lahat guys. Let's go! So yun guys, oh, andito na kami sa ano, spot ng mga fish clam oh. Panigurado meron dito. Oh, try natin guys, try natin.
Guys, oh. Guys. Dalawa. Ganito, oh. Hmm. Yan guys, oh. Yan yung nakukuha namin guys, ang lalaki. Di ba? Panalo. Yan guys, oh. Guys, anong tawag dyan guys sa inyo?
Guys, ito.
Pakita mo, pakita mo.
Oh, yan. Laki nito. Malaki. Oh.
Ano mo, ano mo. Oh, pakita mo, pakita mo.
Oh. Malaki, oh.
Hugasan mo, hugasan mo para makita. Guys, oh, tignan mo. Yung nakuha namin ni Delphine. Yan, oh.
Ito. Oh.
Pinupulot lang namin dito, oh. Ano kaya yan? Panalo.
Lamang tiyan din, no?
Lamang tiyan. Kunti pa lang guys, oh, kunti.
Ikot mo tayo. Ikot natin pa.
Sige. Yan doon, oh.
Ito, ito, ito.
Yan mo.
Oh. Oh! Ito daw.
Ang dami, no?
Malaki.
Malaki, malaki.
Hmm.
Ah.
Yung ispating ko nga dito.
Grabe. Ano?
Ito, ito.
Oh, nakita na, nakita na, nakita na, wala, wala, wala. Dali, dali.
Oh, lumalaban pa. Oo. Oh, oh.
Lagyan mo na muna, lagyan mo na muna. Yun, oh, dong. Danda lang. Uy. <laughs> Lumalaban ng puta.
Lumalaban.
Mala, mala, maano to dong, masarap.
Ito.
Ang bilis niya. Guys, ito naman sa akin. Lumalaban, lumalaban guys, lumalaban. Oh. Oh. Grabe.
Ikutin natin muna. Hanggang sa dulo.
Ang dami. Guys, oh, ito yung kinukuha namin, oh. Hmm. Anong tawag ninyo to sa inyo? Ang lalaki. Oh. Ang lalaki guys, oh. Tingnan nyo naman, namumulot lang kami ng ganito. High tide kasi, high tide. High tide. Ang lalaki. Tuwang-tuwa si kabayan, tuwang-tuwa. <laughs> Anong tawag nito sa inyo guys? Masarap yata ito pakulo eh.
Bilang, bilang. Dandanin mo para makita.
Kita niyo yan guys, natutulog yata siya. Oh.
Dandanin mo, dandanin mo.
Lumalaban, no?
Ano?
Hmm.
Oh. Ang laki.
Ano yun, no? Nakikita mo? Ito. Ito. Dalawa yun, oh. Oh. Okay guys, oh. Oh, tingnan naman guys, oh. Soft clams. Ito pa, ito pa. Ang dami, oh.
Tama na dong, puti ka. Baka di natin maubos eh.
Direct natin. Paikutin lang natin. Tapos uwi tayo.
Hmm.
Bigyan natin si madam eh. Bira.
Open mo, i-open mo, i-open mo. Yung kasama ko guys, oh, nag-enjoy. Nag-enjoy sa pagkuha. Hindi na maiuwi ang putang ina.
Kita dyan, guys.
<laughs> Hindi na siya maiuwi guys. Oh. Doon na lang nagawa namin. Oh.
Wala may pala.
Hindi na nauwi. Iniwan na namin yung pala doon, yung pala.
Guys, oh.